Hi, mga mahal! Kainan may magandang ambience ba with refreshing el fresco dine-in pa? Dito lang yan sa Avalunch Food Corner, located at Sabutan, Silang, Cavite, serving a delicious foods with a very affordable price. Tara, samahan nyo kaming tikman ang mga specialty nila dito. First, we try ang special bulalong baka nila. Nainis nga ako kasi feeling ko mas malambot pa sa akin yung karne ng baka nila dito, made with rich cooking beef chunks and bone marrow. Next, this bibimbap. I love the Korean bowl presentation, but for me, nothing special. But this kimchi fried rice mandu, kanin pa lang, pasabog na sa sarap. Sabayan mo pa ng tender with a hint of sweetness ng dumplings. One of the best for me, this tapsilog. Kaya pala available na din ang Avalunch Tapa Flakes in a bottle na pwedeng orderin sa Shopee, and this pepperoni pizza big burger. Sa sobrang laki, for sure, mapapasubo ka talaga. Good for five to six person ang servings niya. Perfectly paired naman sa Milky Crush Ice Dreams Overload halo-halo nila with the tropical fantasies in every spoonful. Masarap na, refreshing pa. Available din po pala ang kanilang very manchy na koroke at ang kanilang special crispy kangkong inspired by Josh Mojica. Charis, meron din pala sila ditong masarap na sizzling pork sisig. And for more details about menu, pakifollow na lang din po pala ng page nila.